Akin, personal experience. Ako'y bakunado. Bakunado ako ng Sinovac at pagkatapos booster Pfizer. Alright? Nagpa-check kami ng neutralizing antibodies ko. 549 lang. Yung misis ko, 59 lang. Ano? Yung anak namin na survivor, si Apple, yung panganay namin, nagka-COVID, survivor, hindi pa siya nababakunahan. Kasama namin, nagpa-neutralizing antibodies. 7,000 ang antibodies niya. Eh, mas malakas yung survivor eh. Kaysa doon sa binakuna eh. Bakit mo pinipigil ngayon yung hindi, porque hindi bakunado yung survivor, hindi pwedeng sumakay ng public transport, hindi pwedeng kumain sa restaurant. Di ba? Ba, dapat tinimpla muna nilang mabuti ito bago nila pinatulan yung order na yan.